Ongoing na ang proseso para sa repainting ng two doors. Duco Finish Paint project para sa Mandaluyong City. Nirequest ito ng client dahil hindi siya satisfied sa unang pagkakagawa, enamel paint lang ang ginamit at roller pa, kaya hindi pulido ang dating. Sa actual video, kita nyo na magaspang ang texture, hindi smooth at halatang hindi maayos ang pagkakapaint. Kaya dito na pumasok ang AHLWING Furniture. First step namin, maingat na nililihang mabuti ang doors. Wet sanding ang ginagawa para matanggal ng husto ang gaspang at ma-prepare for a better finish. Abangan sa next update, paglalagay ng putty para sa makinis at eleganteng duco finish. AHLWING Furniture, gawang may puso at kalidad.